Magandang hapon, dito kami ngayon ni Bunso. Bunso, shout out.
Ah, Papa.
O, lagay mo muna dyan, dito muna. Pipishing kami ngayon, ano, hapon. Fishing kami, uh, uh, game tayo. Try natin dito, baka makakahuli tayo ng isda.
Ay, kakain na lang pala ako.
Pa-vlog natin to ngayon, ano. Uh, umpisa na natin. So ayan, hagis nga tayo dito. Check muna natin yung drag natin kung mang, ano. Para pag nakahuli tayo, di tayo malagutan. First cast tayo dito. Diyan ka lang, Bunso. Kasama ko si Bunso, ayan, oh. Hi! Ah, ano daw siya sa akin pag fishing. Yun, malakas ang hangin pero layo pa rin ang abot. two L B yung line natin with six pounds na leather line. Dito ko dati madalas makahuli ng talakitok eh, sa bandang to. Try natin ngayon kung mayroon pa ba rito. Kulay green nga palang pain natin. Try natin mamaya magpolaris pag walang kumagat. Pa tayo dito. Medyo bababa natin yung camera natin. Bunso, dito lang ako ha. Diyan ka lang ha. Dito tayo, Bunso. Liga. Ngayon lang ulit tayo nakapag-fishing ng ganito. Tinagal-tagal ng panahon. Hmm. Sasabit agad. Ha? Doon, sa pier, maraming barko. Mamaya, punta tayo.
Mhm. Hmm. Ah, sasabit pa. May sabitan pala dun. Sabit na.